Puta, dalhin niyo ako sa Korea. Puta, kahit factory worker, papalagan ko yan.
No.
Oh.
뭔가 기운이가. 아이! Hi, Saila.
Hello, hello, Kuya Vin.
Hi, Caitlin.
Kakagising mo lang?
Hindi naman.
Kanina ko pa nga.
Hi, Saila.
Ayan na yung pag-swimming mo.
Saan kayo pupunta? Wala pa nga eh.
Sai! Ikaw kasi, wag mong eh. Tingnan mo, natatakot tuloy yung bata. Saan ka daw pupunta? Sabi mo swimming. Sige na, magpalit ka na. Ganyan ka lang, be?
Apo.
Wala kang diaper? Wala kang diaper?
Wala, hindi yan
Wala! Hindi na
Ay.
nagda-diaper.
nagda-diaper!
Wow! Astig ah. Stretching muna. <laughs> Maghugas ka muna dito ng paa. Tapos... Ah, ay shit! Pusa. Ah, dito, dali!
Hello!
Wala! Ang lamig! Oh, sige na! Swimming na!
Marunong mag-swimming?
Hindi, maglulublob lang.
Ay!
Nandiyan ka lang! Hinunahan mo pa ako!
Sabay na.
Sige nga, dapa ka!
Oh, langoy, langoy, langoy! Ah!
<laughs>
Hindi na.
Bawal umihi ka! Giniginaw na giniginaw na giniginaw.
Nanginginig na oh.
Malamig?
Kanina pa ako nanginginig eh.
자, 이제 수영장 베타 테스터 분들 열심히 testing 중입니다.
Tama kahoy, no? Wag walang iihi ah. Pag iihi sabihin ah.
<laughs> Ay, nako, Saila.
Dahan-dahan, madulas. <laughs>
<laughs> 아, sige, wait lang. <laughs> Wow.
Oh, lamig. Oh. Ang lamig eh.
Paano tayo? Buhat mo ako.
Ah, wag hindi, kaya ka niyan.
Buhat mo ako. 자, 제가 한번 들어봤습니다.
Init-init eh.
우와.
Oh, lamig. Oh, labas.
Sarap, sarap.
Floating ka na lang, Fe. Turuan kita. Dali, wag ka na.
<laughs> 죄송합니다, 여러분. 참을 수가 없습니다. 이거는 진짜. 사일라. 이걸 이렇게 펴서 <laughs> 이거 처음에는 살 때, 아, 이거 살짝 후회한다 그랬는데 잘 샀네, 이거. 에어컨보다 낫네, 이게. 아, 현재 시각 6시 43분. 저녁을 먹어야 되는데요. 오늘 저녁은 제싸 선생님이 쏘시는 겁니다. 메뉴 구경을 하러 가보시죠.
Tulungan mo ko.
오케이.
Hindi ko kasi pina-chop kasi ang sandaya. Nagtitira sila ng ano, chicken sa kanila. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ayokong, ano.
Magkano binili mo niyan?
To? 300 plus?
Yung liempo.
250 yata.
아, nasaan yung pansit?
Ewan ko kay mama. Tinago ni mama eh.
<laughs>
Sayang na anak pala.
Ha?
Ano pa?
Kaya nga, dapat nagsayang muna kanina.
Ay, kasya kaya?
Ay, sige, kasya yan kasi may pansit eh.
Ay, oo. Oo nga pala.
May balat.
Gusto mo kainin mo?
Ah,
Si Lilo.
testing.
Ay, kamusta si Dayan?
Okay na raw. Lalabas na raw bukas yan.
Ah, okay.
Okay na raw.
Okay na daw siya?
Oo.
Buti kung ganun.
Sinong okay?
Si Dayan, di ba nagkaroon siya ng ano, nagkaroon ng sakit?
Ah, yung
Yung infection sa sugat, si something.
혈액 모시기 하여튼.
Ayun yun.
Basta yun.
Basta yun.
Ilang taon na siya? Bata pa yun, di ba?
Bata pa. Sarap.
Party time!
Party time. Wala lang cake. Okay lang kahit walang cake.
I'm your cupcake.
Patat mo bilog.
Ah, gravy sauce pala. Ah, dito.
Mainit eh.
Meron mo dito.
Ewan ko lang kung masarap yung liempo. Mukhang masarap eh. Kanina malambot yung pagkaka.
Wow.
Tapos yung chicken naman.
요것이 바로 liempo.
Liempo.
삼겹살 튀김. 속은 바삭바삭. 아니, 겉바속촉.
Grabe yung capacity niya. Kulang pa, girl. Full chicken na yan.
Pwede tingnan yung lechon? Yung maliit.
Sarap?
Oo. Oo.
Ako na lang nag-ano, mama, naghati-hati. Pero,
Oo, kasi pag hinati mo man kahit manok, hindi na yan buo.
oo nga. Kaya sabi ko, bakit parang laging kulang ng isang part?
Talaga?
Oo, pag bumibili kami ng chicken. Feeling ko lang yun.
Kung totoo.
Kung totoo. Kasi usually kasi pag ganyan, sobrang konti lang talaga ng nabibigay.
오늘의 저녁. 저녁은 치킨이다. 엎으면 큰일이다. 특별한 날은 아니고 저저번 주에 제사 생일이었는데 락다운이라 집에 못 와서 오늘 온 김에 조촐하게 음식 몇 개 시켰습니다. 제사가 사네 근데.
Ito pala yung pansit eh.
Ay, nandiyan pala.
Oh, mainit pa. Wow, 800.
Oo.
Mahal nun ah.
Oo nga eh. Hayaan mo na, yun lang kasi yung available eh. Dito, sa area namin.
Boy! Boy!
Wow!
Ah, tulog! Oh, ito na naman bata yan.
이게 바로 palabok입니다.
Special yung ano nila eh, palabok. Kaya gusto kong tikman.
와, first time ka natikman?
Mm.
Sarap.
Sarap niyan, ma.
가장 설레는 순간입니다. 이렇게 한 상이 3만원도 안 돼요.
Wow, ang dami.
Sulit. 아, tara kain tayo, gutom na ako.
Na, kuha ka na.
Hindi, wala pa sila eh. 기다려야지.
Sa'yo ba yan?
Hindi ko alam eh.
It's not yours.
May laki ng pangalan? 그 palabok이 어떤 맛이냐면 굵은 잡채인데 쉽게 끊어지는 뭐 대충 그런 당면이고 어쨌든 맛있습니다.
Boy, ano na? Sige ka lang niyang kausap.
Baliw talaga yung batang yan. Hindi na maintindihan ang lifestyle.
시도 hindi kakain?
Ewan ko doon. Sira ulo yan.
Gigising mo yan, babangon, laro lang at saka.
Baliw yan eh. Sarap sa pakin.
Laki mo. Palabok pala ito.
Mm.
Kala ko pansit malabong.
Yan nga yung pansit malabon.
Ale.
Uy! <laughs>
Ito na. Ayos ka rin, ano?
Parang multo yan eh.
Sakit ng ano ko eh.
Yan.
Ah?
Yan.
Alin, alin, alin?
Masakit tiyan ko.
Ay, sinong sisisin mo?
Ewan.
Sige, upo.
Hindi
Kaka-computer na.
sige upo yun. Ano yun? Kakakain.
Mhm. Kakakain ng computer.
Kumain ako sa labas eh.
Kaya mo ng chicken?
Pero makakain ko na.
Uy, bida yung ano ah. Alien ko.
Bukas na bukas.
Bukas para sa'yo.
<laughs> Nakatingin si Papa doon sa chicken na nakaganyan.
Eh, kaya kakaya.
Target lang. Para bukas yan. Eto, mabigyan mo sila, ano, sila tita. Ay, Doy, kamusta pala yung pag-abroad natin, Doy?
Wala pa.
May trabaho ka pa ba?
Tagal. Oo.
Lakas ah. Oo.
Meron, baliw.
Ah, part ka pa rin ng company pero hindi lang ganun active, ganun?
Oo, kasi mahirap nga sila, ano, di ba nga, government. Siyempre yung government kasi hindi naman yan naglalabas ng, may batas, di ba? May data privacy na batas. Tapos yung level kasi ng data privacy na meron sa amin, hindi dapat makalabas.
Hmm.
Nangyari doon, may nagre-report talaga dun sa loob. Ngayon, kasama na ako dun. Alis ako ng Tuesday sa Wednesday.
<clears throat> Pupunta ka doon next week? Hmm.
On-site kami next week.
Ah, on-site? Oo. May trabaho pa. Oo. Kala ko wala na eh. Palaro-laro na lang kasi.
Hindi nila. Ay, sabi ko,
Oh, naligo kayo, may ulan.
Pero ano yun do, yung sa Dubai mo, ano yun? Anong trabaho mo doon?
Ganun din.
Ah, ganun din.
Developer pa din.
Ah, developer.
Okay sila kahit na walang work experience sa abroad. O, di ako nag-try ako.
Wala pa rin?
Hindi, na-interview na ako, pero tatawanan na lang daw nila ako.
Tatawanan. Kasi yun yung laging sinasabi dito. Sige, tatawagan na lang kayo. Tatawagan o tatawanan?
Pero mas maganda doon ba din? Compare mo yung interviewer dito sa Pinas sa ibang bansa, mas maganda sa kanila. Parang alam yun, kahit na sabihin mo na hindi ka matatanggap, parang maiki-claim mo sa sarili mo na, putang ina, matatanggap ako rito.
Matatanggap ka. Oo. Kasi walang discrimination. Doon pa lang sa interview.
Sila pag mag-interview sila, puta kompleto. Bibigay sa'yo lahat ng impormasyon kung ano ba dapat mong gawin trabaho, kung magkano yung magiging salary mo. Pagkapasok mo na pagkapasok mo, bago ka pumirma ng kontrata, kailangan maayos na yung dokumento mo. Para paglipad mo, pagdating na pagdating mo doon, ayun na talaga yung sweldo mo.
Mm.
Ang ganda doon ba des, may incentives ka every 6 months. Sa Dubai yun ah. Yung sa Singapore, 3 months, 3 months.
Mm.
Kaso lang, nak, yung sa Dubai niya, 3 years and a half.
3 years and a half.
<laughs> Good luck, Doy.
Tagal.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi pa siya ano eh, hindi pa siya, parang ano pa lang siya, initial.
Walang parang date na kailan sila sabi,
Tawag ulit, oo.
Wala.
wala. Gusto ko punta Dubai.
Siyempre. Gusto ko doon kung merong trabaho doon, pero pag wala trabaho doon, ayoko. <laughs> Ang gagawin ko ron?
Kasi nakita ko sa YouTube yung iba doon. Pagdating na recruit doon, apakahirap daw doon.
Ano yon?
Makano daw sahod sa Dubai?
Mahal yung sahod sa Dubai, around 80.
80K per month?
Ang ina, Doy, mag-Korean na lang ako kahit wala akong alam. Basta marunong ko mag-Korean, tapos magpasok ka sa factory.
Hindi. At least yun.
Eh, kung may utak ka naman kasi talaga, like you, eh, why not? Kasi dun ka mag-grow eh.
Puta, dalhin niyo ako sa Korea. Puta, kahit factory worker, papalagan ko yan.
No.
Oh, kaya nga kailangan mo matuto mag-Korean, Doy.
Oh, di ba? Pero no, kasi di ba ako <laughs> Korean ha?
Ano pero no, dapat yes, kahit hindi ka marunong mag-Korean.
Hindi.
Oy, Jessa!
Isa, sa bagay, pero
Kapatid ata to ni May.
Hi, hello! Kamusta?
oh,
Yan yun.
Doy, dito ka na. <laughs> Buto-buto eh.
Mm.
Ayun, kita mo, buto-buto.
Yun, tapat. Parang sino? Parang si Leonard.
Parang si Leonard, buto-buto.
Ang kawawa naman. Hindi naman na ganyan na ngayon yan eh.
Eh, yan, malapit na ulit.
hindi oh.
Hoy! Anong hindi pa
Wala yun.
Oh, tingnan mo.
eh?
Yan, pupunta ka na naman sa baba at mag... Yun.
Uunahin mo pang mag-discord ha? Dito ka muna mag-discord.
Ilagay mo sa maliit.
Huli ka, boy.
Ito, lagay mo muna sa channel.
Papa mo na mag-ano yan.
May aso doon eh. Kahit sabihin mo na taga dito ako, puta, pag kinagat ako ng aso doon, gastos pa.
Kasi akala ko ikaw yun.
Yung malaki problema.
Ikaw magpadala nito kay tita mo ha?
<laughs> Tama daw mo. <laughs> Nakita mo yung tsura niya. <laughs> Ang saya-saya niya tapos biglang ganun.
Busog na busog.
Yung mga ayaw.
저녁 식사는 이렇게 끝났고 도희는 새로운 직장을 구하고 있습니다. 도희가 지금 개발자 3년차인데 한국에서 했으면 그래도 3년차면 그래도 못해도 200 후반, 300 초반은 받거든요. 보통 월급 그 정도 받는데 여기서는 50만 원도 채 못 받죠. 도희의 이직을 기원하면서 오늘은 여기까지. Magkano daw sahod sa Dubai?
Mm. Mahal yung sahod sa Dubai, around 80.
80K per month?
Mm.
Naku, tang ina.